Hi guys! Today's vlog is, ayun naman ako, maliligo ako. Alam niyo naman, Mama Heart. Ayan o. <laughs> Sarap ito. Oh. Ah! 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 Ayan o. Oh. Ayan. La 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 la. Maliligo ako. Masarap maligo. Yan. Masarap maligo. Pag fresh na fresh. Huhu. Siyempre, sabon. Hello mga kapalaka. Today sa video, tayo ay maliligo. Kasi kailangan natin maligo mga kapalaka. Katayo pa. Oh, yan. Oh, sarap. Oh. Kita niyo na ang aking kaliwang mata mga kapalaka. Yan. Sarap maligo. Huh. Sabi sa City Hall. Mama Heart, love you. Love you sa aking asawa. Yan. Sana dito ka, Mama Heart. Sarap nito maligo. Maligo, maligo. Yun, yun, yun. Oh. Okay. Sarap maligo. Ligo, ligo, ligo. Ligo tayo. Ligo mga kapalaka. Ligo tayo. Ayan. Maligo tayo. Ako ay maligo, ligo. Masarap ang maligo, ligo. Kayo ba'y naligo na? Ako, hindi pa. Kayo sino ba naligo na? Ako gusto ko. Kasi gusto kong lumago. Lumago ang maligo. Maligo tayo. Dahil minsan lang ito. Maligo, maligo tayo. Kayo ba ay nag-toothbrush na? De. Ako, ngayon pa lang. De. Yun. Ang ganda rito kasi alam nyo, mga kapalaka. Meron ba ito? Yun, meron nga. O, nag-iisa pa. So, yep. Malabo yung ano ko ah. Malabo ba? Hindi. Ayan. Mag-toothbrush tayo mga kapalaka. So, first time ko itong pakita ng mata ko. Wala eh. Ayan. Pag ako maglalagay ng toothbrush, ganyan ako.
Nilagay ko sa baba ko. Ko. Oh, diba? Lang. Sarap ito, ligo. Oh, ha, shout out po sa lahat ng mga kaibigan natin dyan. Gusto nyo mag-toothbrush? Ako mag-toothbrush. Kasi kailangan kong luminis ang ating mga ngipin. Toothbrush, toothbrush, toothbrush. Okay, bungo, bungo, bungo. Sarap! Alam nyo, vitamins yan. Kailangan mo yung ano, yung pinagbubuga nyo. Diba? Wala ko saan galing ito, kanal yata eh. <laughs> Baka kanal yan. Sige mga kapalaka! <laughs> Ganda, di ba? Oo. Uy, hindi nga!
Oo nga, ayaw maniwala sa akin.
Ito, pang-puwet to?
Oo.
Putak, tinilagay, hinilawas ko pa sa mukha ko.
Bilangin natin yung tuwalya.
Kaya nga, hindi ko na, ano ba yun?
Ito, isang tuwalya.
Oo nga.
Ito guys, oh, pakikita nyo. Ito yung gamit kong tuwalya kanina, bagong-bago. Tapos guys, tara po. Ayan yung isa. Ito yung pangalawa, oh. Ito naman yung pangatlo.
Sa akin.
Tapos, ito yung Oh.
pang-apat. Tapos,
ito yung apat na tuwalya, yung nasa loob ng CR, para sa puwet lang po yun. Yun po yung ginamit niya.
Ano ba yun? Ito na nga ulit, maligo ulit ako. Kadiri!
Maliligo ulit.
Tingnan mo sa mukha, oo. Sus!
Oh my God.
Ay, Bisaya ka man eh.
Teka, ito,
Ay, naku! Mga kapalaka! Teka lang. Ano ba yan? Ba yan? Laka. So, may ligo ulit ako. Ano ba yan? Ang baho.
Kung mapapansin nyo, yung tuwalya na to, dito lang nakalagay yan sa ano, nakapatong.
O, diyan ko nga kinuha!
Kasi nga, pampuwet yan.
Kung yan pang mukha, dito nakasampay.
Wala talaga, bulag talaga ako. Teka, ulitin natin mga kapalaka. Ayan guys, so ulitin natin yung paligo ko. Yung hindi inaasahan na mangyayari, nang nangyari, kalain nyo. Taga-bundok talaga ako, no? Diba? Pero taga-bundok. Walang nangyayari. Kasi naman, nagpulit ako maligo, paano hindi ako maulit maligo? Mga kapalaka, mga katayupang. Sige, paano hindi ako maulit maligo? Yung bimpo na ginamit ko, akala ko kasi, <laughs> yun lang. Kung akala ko kasi, yun ang pang ano, pamunas. Kaya pala nakapatong doon sa banyo. Yun pala, <laughs> sa puwet. Kaya sa puwet pala yung malay ko ba? Ang baho ng puwet. Pwede na to. Kaya kayo, huwag kayo kulay puti yung bimpo o tuwalya, eh, basta katupi, alam mo niyo muna kung para saan yan. Kung pumunta kayo ng motel o kaya hotel. Kung ako, bulag ako. <laughs> O ano mga like and share. Follow nyo ako sa aking Facebook account. At saka sa TikTok ko. Hindi mo i-scripted ah. Totoo yan.
Oh my God.
Ito mga kapalaka, oh. Ayan o. Diyan yan. Diyan talaga. Diyan ko kinuha yung <coughs> itong dito dito, kaya diyan ko gano'n nakatupi eh. Tapos, yan pinapunas ko sa katawan, sa likod, sa paa, sa pinakahuli sa mukha. <laughs> Siyempre, tinanong ko si Manny, kaya gano'n. <laughs> Salamat mga kapalaka. Walang hiya.
Oh my God.
Hindi tayo pagbulag. <laughs>
Mga dabarkads at kapit bahayan nyo, mag-subscribe na sila kay Papa Heart Assorted. Madami siyang ginagawang content sa kanyang mga vlog, mga kapalaka. Tara na!
Aparapahat ko to, mga kapalaka. Sama-sama nating suportahan ang channel ni Papa Heart Assorted. Papa Heart, Papa Heart, Papa. Subscribe na.